Isusulong ng Senado ang pagban ng paggamit ng cellphone sa eskwelahan. Ha? Pero bago ito gawin, bakit hindi natin pag-usapan kung ano ang pros and cons sa mga estudyante? Hi, that is Chinkee Tan, your pambansang wealth coach. Nako, usapang cellphone to ha. Medyo personal to. Ang current debate po ng banning ng cellphone ay isang malaking, ika nga ay talagang argument. O, may mga sumusuporta at may tumutuligsa. At syempre, maraming teachers and parents nag-aalala, imbis na mag-focus na sa pag-aaral, ginagamit na lang kanilang cellphone para sa social media, gaming, or texting. Pero may paraan ba na magamit ng tama at mapakinabangan ang estudyante? Ito, pag-usapan muna natin yung pros, okay, benefits. Number one, ang kagandahan po, sa pamamagitan ng cellphone, maaari silang maka-access ng napakaraming resources sa online. As a matter of fact, because of the internet and cellphone technology, ang learning na daw wala na sa four walls of the school. Oo, sa classroom. Nasa labas na rin po. Mula sa educational videos, articles, research material. Nako, na dati, natatandaan ko pa ang mga matatalino at nakapag-research yung mga may encyclopedia. Oo, sino sa inyo may mga encyclopedia dyan? <laughs> Ngayon po, hindi na kailangan po yan because nasa Google na po lahat. Pangalawang kagandahan, may mga apps at platforms na design na tinatawag na interactive learning. Halimbawa, mga quiz apps, flashcards, di ba? Yung kasi iba na rin eh. Lalo na kung may napapanood po tayo na interactive, lalo na sa mga elementarya, ang mga tao, ang mga bata kasi gusto talaga may visuals na po. At ang cellphone po ay makakatulong din sa group projects, communication, student and teachers, messaging apps, online collaboration tools. Di ba? In other words, pwedeng gamitin ng tama. Kaya nga, ito lang ha, para magamit ng maayos ang cellphone sa edukasyon, narito po, magpropose po tayo ng guidelines. Oo, dapat magpropose ng guidelines sa paaralan, sa eskwelahan, sa estudyante at guro. Siyempre, pag alam po, malinaw kung kailan pwede gamitin at hindi kailan gamitin para maiwasan ang distraction. At siyempre, kailangan i-encourage din natin na gumamit ng mga technology sa panahon po ngayon. Pag hindi na tayo gumagamit ng technology, napakahirap po talaga. Diba? Bakit pa tayo babalik sa Stone Age? Eh, meron na nga ngayon tinatawag na digital age. Kailangan din magkaroon din tayo ng tinatawag na proper monitoring and supervision. Pwede naman tayo mag-implement ng tools and apps na nagmo-monitor ng paggamit ng cellphone para, kunyari, nagsha-shut off. Diba? Yung mga pagbisita sa mga apps pag lumagpas na sila sa takdang oras. At syempre, para masigurado na magiging responsable ang paggamit ng cellphone, kailangan po natin, syempre, turuan ng tamang, ika nga, time management skills at kailangan turuan natin yung digital literacy education ang mga kabataan. Sa huli, ang paggamit po ng cellphone ay isang powerful na tool na pwedeng makatulong At pwede ring makasama, depende sa paggamit. Kaya nga instead na ibaban po natin, mas mainam na turuan na natin estudyante kung paano gamitin to ng tama para makabuluhan. Sana nakatulong tong episode na ito. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina ang susi sa pagyaman.